Ladies and gentlemen, Under Secretary Clarissa Castro, the President, uh, Paris Press Officer. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bagong Pilipinas. Bukod dito, nasa 224 projects ang kasalukuyang ipinatutupad sa ilalim ng Public-Private Partnership Center. Kasama na ang ilang mga paliparan gaya ng Ninoy Aquino International Airport, Lagindingan International Airport, at ang Metrorail Transit Line 7. Habang 175 projects naman ang nasa pipeline ayon sa PPP Center. Good news din po para sa mga motorista na madalas bumiyahe sa Norte. Kahapon nga ay inanunsyo ng NLEX na bilang tugon sa panawagan ng DOTR, pansamantalang ipatutupad ang libring toll sa northbound lane mula Balintawak hanggang May simula alas 12 ng tanghali ngayong araw. Mananatiling libre hanggang maibalik sa normal ang daloy ng trapiko sa naturang bahagi ng expressway. At ito po ang mga good news sa araw na ito. Maari na po tayong tumanggap ng katanungan mula sa inyo. Unang tanong mula kay Glicel Pardilla, PTV. Good morning po, Yusek. Yusek, among the approved projects is Panahon ng Pagkilos, which allows communities to choose micro projects for disaster response like water and energy systems. Why is this important? Uh, definitely, it's very important as of today, especially that we are about to face this kind of water crisis. Water supply crisis. So we have to move faster. We have to move very systematically so that we can uh, answer all the uh, issues, all the uh, woody problems in the coming uh, months or days. Next question Alvin Baldasar, Radio Pilipinas. You say, uh, good morning, Po. Yes, Po. Uh, you said those are uh, 224 current PPP projects. Lahat ba ito kayang matapos bago uh, matapos yung term ni Pangulo Marcos? Sa Inipilit po actually po may mga projects po na 2025, 2026 ay maari pong matapos. May mga pagkakataon lang po kasi na may mga um, external factors. Lalo na po mga sa infrastruktura, kailangan po natin tugunan yung mga right of way na problema. Hindi po ito kakayanin basta-basta lang po ng pamahalaan ng administrasyon kung hindi po magtutulungan ang bawat uh, tao including po mga LGUs, ang taong bayan. Uh, kapag po ito naman ay naresolva na mabilisan, kaya pong taposin ito ng administrasyon. I if I'm not mistaken, kasama doon sa PPP project, yung uh, naiya rehabilitation at saka yung uh, Metro Manila subway project. Uh, just to give the public an idea kung kailan magsisimula yung matatapos yung naiy Rehabilitation project at saka yung Metro Manila Subway uh, kailan ba yung partial operation ito Yusek? actually uh, nasa report po ito ni uh, DOTR Secretary Vince Dizon ibibigay ko po sa inyo yung detalye para po at uh, ang uh, taon at ang uh, maaaring uh, konkretong makukumpleto ay maibibigay po natin. Kamakailan po ay nagkaroon po ng pagpupulong patungkol po dito. Ang talaga pong medyo idinadaing ng ating administrasyon ay kung paano mapapabilis ang problema sa pagkuha po ng right of way. So kapag po ito ay wala naging problema, tuloy-tuloy lang din po ang uh, proyekto at tuloy-tuloy natin matatapos ang mga ito. Thank you po, Yusek. Sunod na tanong kay Marisol Halili, TV5. Magandang umaga po. Um, Ma'am, may... may I, I just would like to ask for a clarification about the statement of President Bongbong Marcos during the Alianza ng Pagbabago campaign rally because he mentioned asking for support for 11 candidates of Alianza instead of 12. What does the president mean by that? Ang pagkakasabi lang po sa atin ay maliwanag po ang kanyang sinabi at hintayin na lamang po ang susunod na mga rally para malaman po natin kung ano po ba yung ibig niya talaga hindi dito. Pero meron po ba siyang nabanggit kung ano yung plano ni Presidente kay Senator Aimee Marcos after what happened during the Senate hearing? Wala po. So mas maganda po siguro nating malaman ang detalye nito. But dito po kay Congressman Toby Chanko. But um, nagkaroon na po ba ng pagkakataon na magkausap sina Senator Aimee and PBBM? Ayon din po kay Senator Aimee ay hindi pa po siya nakikipag-usap kay Pangulo. Mm -hmm. So as of the moment, as of this time, as we speak, wala pa po tayong alam na nakapag-usap na po sila. Thank you, sir. Sunod po kay Sam Minidilla, Business Mirror. Good morning, ma'am. Good morning po. Itatanong ko lang po kung may update na po ba kung may plan na po ang Marcos administration to raise the tariff for rice amid na pababa na raw yung presyo ng rice dahil nga ongoing yung ano, harvest season. Opo, maganda nga po yan. Ha. Sana nga po ay magkaroon pa po tayo kasi meron po tayong pag-review sa kasalukuyan at uh, tama po kayo, maaaring malapit na po ang harvest season. At uh, para po hindi naman masyado maapektuhan ng ating farmers, re-reviewin po ito. At kapag ka po nagkaroon na po ng uh, detaling pag-uulat ang NEDA, ito po ay dadalhin sa Office of the Executive Secretary para po maibigay po sa ating Pangulo. Clarify ko lang po ma'am, bali sa ngayon wala pang recommendation yung NEDA at saka yung DA pagdating doon sa Executive Order number no. 62, yung nag-adjust ng tariff sa rice from 35% to 15%. Wala pa po silang recommendation. Sa kasalukuyan po ay wala pa po akong detalye sa ngayon pero kapag ka po nakausap po natin maya maya alam po kung meron po na particular na pag-uusap pa po po dito ay ibibigay ko po agad-agad sa inyo. Thank you po. Thank uh you. -huh. Um, sunod po si Rich Bon Quevedo, Daily Tribune. Lasha. Raquel Bayan, Radyo Pilipinas. Good morning po, Yusek. Um, with regards po sa Tigil Pasada, uh, Yusek, meron po kayong directive si Pangulo Marcos sa Transportation Department and other concerned um, agencies. And ano po kaya yung assurance ng national government sa mga commuters natin sa susunod na tatlong araw po? Uh, Binanggit po ni Secretary uh, Vince Dizon ang mga gagawin po ng pamahalaan para po hindi masyado mahirapan ang mga commuters. May mga libre po tayong sakay na maipoprovide po at uh, ang hiling lamang po natin at hiling din po ni Secretary Vince Dizon makipag-usap muna po sana ang pamunuan ng uh, Manibela dahil uh, tandaan po natin hindi lamang po ang pamahalaan ang uh, maaaring maaaring uh, magkaroon ng uh, yung impact ay hindi lamang po sa pamahalan, kundi mismo sa mga commuters. Alalahanin po natin, ang mga commu commuters ay inosente po at nalalagay lamang po sa gitna. Ang nais po ni Secretary Vince Tison ay mag-usap po at uh, ibigay nila sa bagong liderato po ng DOTR kung ano po yung ninanais nila. Sana wag na po nating madamay ang mga commuters dito. And then you second, I don't know if it's too early to ask, pero may natanggap na po bang assessment yung um, national government regarding po dun sa transport strike nga po na nangyari nationwide as of the moment? Sa aking pagkakaalam, sa ngayong kasalukuyan ay hindi pa naman po apektado yung mga commuters natin. Lalo't lalo na po na tagala, talaga na pong handa ang ating pamahalaan, ng administrasyon, na tumulong sa anumang pwedeng maging inconvenience sa mga commuters. And then you lastly na lang po according to Secretary Dizo nasa 43% pa lang po yung consolidated when it comes dun sa PV modernization ano po kayong position ni Pangulo Marcos doon? Uh, aaralin po natin ngayon yan na, kung 43% at hihikayatin po natin na lahat ng maaaring mangyari ay pabor sa commuters pabor din po sa mga jeepney operators at drivers. Lahat po to dahil dapat a win-win solution po tayo. Thank you po. Next question Anne Soberano, Bomboradjo usec good morning um, just want to ask uh, kasi may mga kumakalat po ngayon sa social media post at it says Duterte gave the Marcoses dignity to come back while PBBM gave him a death sentence in a foreign land reaction po dito ng palasyo ma'am o um, kung may reaction din po si Pangulo dito ang nagpabalik po kay uh, Pangulong Marcos ay ang taong bayan po hindi po iisang tao pinakita po ni dating Pangulo, ni, ni uh, Pangulong Marcos kung ano ang kakayanan niya. Kung inyo pong uh, matatandaan, hindi po ba mismo ang dating Pangulong Duterte ang hindi naniniwala kay Pangulong Marcos. He even said that uh, PBBM is a weak leader. Papaano niya masasabi na inangat niya ang dignidad ni Pangulong Marcos kung siya mismo dati ang nagbababa rito. On the other issue, Ma'am, uh, nakatakdang bumisita si U.S. Defense Secretary Pete Hegseth dito sa Pilipinas. Uh, may scheduled meeting po ba siya with PBBM at possible po bang matalakay ang issue sa West Philippine Sea considering patuloy po yung pagiging agresibo ng China at uh, kung... Uh, ang pakay kasi ni uh, uh, Secretary Hegset ay para palakasin po ang regional security. Confirm po ang pagbisita po ni US Defense Secretary Hegset. Pero po ang mga detalye po niyan ay ang magbibigay lamang po ay ang DFA at ang DND po. So wala silang meeting with president ma'am. Ang detalye po ay uh, sila po mismo ang magbibigay at uh, iba ibibigay po namin sa inyo pagka po nagkaroon na po ng meeting. Thank you ma'am. Learner Ciso DZRH. Good morning, Yusek. Good morning. Uh, sabi po ni Senator Robin Padilla uh, sa kanyang Facebook Live, hinihigpitan na ng mga otoridad sa bansang The Netherlands ang mga supporter ni dating Pangulong Duterte. May mensahe po ba o apela ang Malacanang sa mga Pilipino doon? Unang-una po, uh, hindi lang po sa mga kababayan natin sa ibang bansa, kundi dito na rin po, na manatili po tayo na kalmado. Uh, hinahayaan lang po natin na umandar ang batas at ang hustisya. Kung mayroon man pong paghihigpit na nagaganap sa bansang Netherlands, ay hindi na po ito natin sakop. Ito po ay pinapatupad lamang po siguro ng bansang Netherlands ang kanilang batas doon. Sunod na tanong kay Rizal Insigne, IBC. Ito po. Yusek, what is your reaction about the growing list of dubious confidential fund recipients of VP Sara Duterte? House Deputy Majority Leader Paulo Ortega cited more names like uh, Amoy Leo, Fernand Amoy, and Jodi Asim. And they even call it Team Amoy Asim. po. Yes, uh, I, I, we believe that VP Sara has the obligation to tell something about this, to tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipa na patungkol sa mga peking resibo na di umanong na issue po ng uh, opisina po ni VP Sara. So mas mabuti po, uh, sinasabi naman po niya na dapat po tayo ay may transparency. Mas maganda po na mauna po siya na ipaliwanag ito. Sunod na tanong, Marical Sargan, Brigada FM. Good morning po, Yusek. Sa pagtitipon din po sa The Netherlands, nabanggit po ni VP Sara sa kanyang speech, as I quote, Pa, sabi ko yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo, magiging Ninoy Aquino Jr. ka. Any reaction po from the palace? Uh, Inahahalin tulad ba ni VP Sara ang kanyang ama? Kaya sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na inahilin tulad ni dating Pangulong uh, Duterte, ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, Hitler massacred 3 million, actually it's supposed to be 6 million Jews. Now there is 3 million, what is it? 3 million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me. So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na inkumpara ang sarili niya kay Hitler. May tanong po ulit si Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yusek, uh, doon lang sa asylum application ni Attorney Harry Roque, uh, ano ba talaga nakikita ang motive dito ng uh, Palacio? Do you see this as a tactic of Attorney Roque para makiiwas doon sa mga criminal proceedings as what was stated in a petition filed by a uh, uh, uh doon sa abroad, uh, mommy. Hmm. uh pero anong, anong taktikang nakikita nyo rito? Kahit hindi pa naman po siya nag apply ng asylum sa Netherlands, alam naman natin na siya ay hindi na nagpakita sa anumang quadcom hearing. Siya ay pumalis sa Pilipinas at hindi na bumalik. So ano ba ang ibig sabihin nito? Taktika ito para hindi na siya muling matanong pa sa kanyang mga isinawalat no sa Quadcom hearing patungkol sa kanyang mga transaksyon. And uh, dun sa ano doon sa posibleng maging dahilan uh, posibleng uh, yung affiliation niya kay uh, dating pahulong Duterte. Uh, do, you, do you see this as a reason para hindi maaprobahan yung application niya sa asylum sa the Netherlands? Depende na po yan sa gobyerno po ng Netherlands kung ito po ay makakaapekto sa kanyang petition for asylum. Eden Santos, Net25. Good morning po, Yusek. Uh, may mga magsasaka na po yung uh, umiiyak sa sobrang uh, baba daw ng presyo ng palay. Uh, I heard may 16 pesos pero parang umaabot ng 12 pesos po yung presyo. Ano po ang uh, pwedeng gawin ng ating uh, gobyerno para naman po hindi malugi yung mga magsasaka, lalo na po panahon na po ng anihan ngayon at mayroon pang uh, kasabay na pag- uh, Uh, import o pagangkat ng uh, bigas. Doon po siya nabanggitin yung mga bagong proyekto na aprobado ng NEDA na po doon 4.1 million na magsasakang makikinabang. Uh, Anong mga proyekto din po yon? Nasagot ko na po ito noong nakaraang araw. If I'm not mistaken, last week. Sanabi po natin yung mga magsasaka po na nag uh, uh, nagbibigay ng kanilang sentimiento dahil mababa ang pagkakabili ng kanilang bigas. Ang sabi nga po natin, ayong kay uh, Secretary Kiko Laurel, ito po ay uh, may uh, kinalaman din po ang mga traders. So, ang ating pong in-advise no nakaraang linggo po ay pumunta po ang mga farmers sa mga local government units concern at doon po ay uh, maaring tumulong ang uh, lokal na pamahalaan para madala ang kanilang mga sa NFA uh, stores. Okay? At uh, doon po ay binibili po na mas mataas ng gobyerno po ang kanilang bigas. At uh, sinabi po natin noon pa na nagsasagawa na po. no doon na po tayo sa procuring the trucks po para po makatulong po ito sa mga farmers na wala pong uh, kakayanan na mag magdala ng kanilang palay diretso po sa NFA stores. At uh, yun po ay uh, sinasagawa na po natin para hindi na po sila mahirapan para magdala na kanila mga palay. Ah, uh, seryoso, seryoso, uh, how soon po 'yung uh, pagbili natin ng mga truck kasi ito po 'yung isa sa nakikitang uh, paraan para nga po 'yung mga magsasaka na wala na ng mga uh, pera para pang-arkila uh, ng mga truck para dalhin sa NFA 'yung kanilang mga ani. Uh, sa tingin ko po, ito siguro 'yung uh, isa sa nakikita nila para makatulong din na mismong ng NFA na ang uh, Uh, pumunta sa kanila bag, uh, habang inaani. Kasi po yung mga traders, ganun ang ginagawa eh. Uh, pag, habang inaani, nandoon na po sila, may dala ng mga uh, truck, meron ng mga sako, tapos meron na rin dalang pera na pambili. Kaya napipilitan yung mga magsasaka na doon na ibenta sa halip na sa NFA, sila pa yung magdadala doon sa opisina nila. Eh wala naman po silang pang ng mga truck. According to Secretary Kiko, ito pong taon po Uh, sa kasulukuyan po ay ginagawa na po yan at sana po mapabilis kasi alam naman po natin pag dumaan po sa procurement medyo hindi po ganun kabilisan. Kaya dinadasal po natin na masang ayunan na agad at magkaroon po talaga ng magandang transaksyon patungkol po sa pagbili po ng trucks para sa mga farmers. Last question from Pia Gutierrez, ABS-CBN. Ma'am? Well, Uh, balikan ko lang yung tanong ni Maricar kanina regarding yung sa pag kay dating Pangulong Duterte kay dating Senator Ninoy Aquino. Uh, yung statement kasi ni Vice President is more I think on the security ng dating Pangulo sa pag Uwi niya sa Pilipinas. Um, and I quote yung sinabi niya, Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi yan, yan din katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Jr. ka. At sinabi niya sa akin, kung ganyan ang kapalaran ko, so be it. Uh, ang question ko po, ma'am, is if there are enough grounds for the Duterte family to fear for the life of the former president uh, in case or uh, na umuwi ang pangu dating pangulo dito sa Pilipinas. Ito nga po nakakapagtaka eh. Saan po ba nakukuha itong mga kwento na ganito? Saan po nakukuha ang pagkukumpara kaya dating nga uh, Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon yung sinasabing threats kay VP Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa NBI at saka sa PNP. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ginto mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan. Sa papunta nung mula kay Giselle Pardilla, PTV. At Ian Cruz mula, GMA. Ma'am, good morning po. Ma'am, dun sa rally sa Dahig, nabanggit po, sinabi po ng mga crowd doon na mag na si PBBM at uh, sabi ni VP Sara o kayong nagsabi niya na hindi ako, mag Marcos resign. Bakit ba kailangan ng resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos ka mag-isip at kaya mo ang mamuno. Ano po ang tugon ng administrasyon? Hmm. Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno, na maraming inililihim, maraming itinatago, at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds. Last question, Clisel Pardilla, PTV4. You ex Senator Bato de la Rosa told you, Miss Castro, akala niyo mga santo kayo, hindi nakakabuti yung gagawin kung pag-evade ng arrest, pero yung ikabubuti ng bansa, ba yung ginawa niyo? How do you respond to that? Hindi, I know. We are not saints. Lahat tayo hindi santo. Isa pa lang ang nagiging santo sa Pilipinas, si Saint Lorenzo Ruiz. Okay. Ah, dalawa. Sino pa iba yung isa? Ah, kalunsa. Yeah, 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 yeah. Okay, Saint Okay, dalawa na. Hindi pa po tayo napapasama doon. And we know that. Mukhang malayo po mangyari yun. Unang-una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Ang sabi din po natin, bakit natin sinusuko daw ang soberenya hindi po tayo nagsusuko ng anumang soberenya. Sino ba ang naunang magsuko ng ibang parte nating karapatan sa ibang bansa? Tayo po ba? Muli, ah, sasabihin natin, inamin na ni Senator, ni Senator Bato, valid ang warrant of arrest. Siya na ang nagsabi. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato. Na dati, na dati nang naging PNP chief. Hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag-iinggan sa taumbayan bayan na kapag may warrant of arrest, e eh kailangan ng magtago na lamang. Okay. Maraming salamat. At dito na po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat malakay niyang press corps at magandang umaga. Bagong Pilipinas.